Mga brilyanteng nagkakahalaga ng 100 milyones! Ngayong nasa amin na yan. Ikaw, Romeo, bibigyan kita ng pagkakataong iligtas ang iyong sarili. Nakatutok sa iyo ngayon si Bambino. Bibilang ako hanggang 3. Pagkatapos noon, papuputukan ka niya. Bahala ka na sa iyong sarili!
Hintay ka naman. Pagkadali naman noon, pwede bang 1 to 1,000?
Hindi pwede! Uulitin ko. Sa ikatlong bilang, papuputukan kita.
Isa!
Romeo!
Dalawa!
Ah. Oh. Ha. Ah.
Bambino!
<laughs> Mabuti na lang napanood ko iyon kay Sharon at kay Cesar.
Don Romeo!
Ha?
Kailangan sumama kayo sa amin sa presinto.
Teka muna, ba't niyo inaaresto si Romeo? Eh, wala naman siyang kasalanan.
Teka muna, akala ko ba tapos na yung programang iyon? Pare-pareho nga tayong walang trabaho eh.
Hindi, kailangan lang namin kayo makausap. Dahil may malaking gantimpala ho kayo matatanggap. Oo.
Ah, gayon ba? Ay siya, una na kayo.
Sige ho.
Susunod na ako.
Ah, sige ho.
Yayakap muna naman ako din eh.
Okay. Ah, sige ho.
Mamaya na yung ano. Huwag ninyong kakatin, wala pang malisya.
Sige. Doon, doon!
Dali na! Oo. Please! Ha? Ha? Ha?
Dahil sa kanilang kabayanihan, nalutas ang itinuturing na the biggest diamond syndicate dito sa Pilipinas. At ngayon, ikinararangal kong ipagkaloob ang reward na nakalaan sa sinumang makalulutas sa napakalaking kasong ito. Romeo, Julieta, tanggapin ninyo ang checking 500,000 pesos bilang pabuya sa inyo.
Thank you. Oh.
Thank you.
Hoy! Meron kami dyan, ha?
Oo.
Oh, picture kami.
Oh. Sama kami, sama kami. Sama kami.
Oo, relax lang kayo.
At higit sa lahat, mga kaibigan, isang medalya ng karangalan ang ipagkakaloob sa kanila bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan.
Mas karapat-dapat ito sa aking pinakamamahal na asawa.
Asawa? Akala ko ba binata ka? Sabi mo sa akin wala kang asawa? Manloloko ka, Romeo! Niloko mo kami! Niloko mo ako, Romeo! Niloko mo ako, Romeo! Walang hiya ka talaga. Akala ko faithful ka sa akin. Ang dami mo palang babae.
Ay, ikaw lang naman mahal ko, Julieta.
Ay!
Tulungan mo ako, Julieta! Ay! Ito ang kontrapoy! Ay! Baho ng hininga mo! Hininga ng...
Go, man! Move, move!
General, akala ko ba malakas ka?
Sandoval, ngayon ko lang napatunayan na nobody is above the law.
Ano nangyari at nakarating ka agad?
Ako'y nandyan lang sa labas ng bahay. Sa bahay ni Sandoval at ni Susan Diaz.
Oy, ari nga pala. Ari ang sample ng golden gun. O kadami pa doon sa loob.
Ang dami.
Nako, salamat sa inyo, ha. Siguro naman mapopromote ako ngayon.
<laughs> Eh, Sarge, kami nakadiscover niyan. Magkano ba ang pabuya namin?
<laughs> Siguro, humigit kumulang.
Uy, ayaw namin ng kulang. Yaman mo ng sumobra, wag kukulang.
Ano kaya? Ginto rin kaya ang bala nito?
Eh di, iputok nyo nang malaman.
<laughs> Sarhentong Ginto!
O, tingnan mo naman yan, oh, pinagsikapan ng aking mga mahal na apo. Binibiro mo yan, o kung hindi ko pinursige ng ganyan, ayaw ko nang mangyayari.
Isa, dalawa, tatlo.
Teka pare, eh chess na itong nilalaro natin. Eh dama tira mo eh.
Nakita mo naman ang negosyo ng aking mga apo, no, ha? Kombinasyon ng barbershop at saka beauty parlor. Bongga! Ano say mo?
Sa palagay ko, hindi ganong magiging successful ito.
Mami naman, magiging super successful yata itong beauty salon dahil kina Boyong at saka kay Tirso. At saka magagaling na naman silang mga barbero, no?
At magagaling rin silang mga hairdressers. Hindi ba?
<laughs> Pani Pachupaka.
Oh,
Siyempre naman, dahil we are family.
I got all my sisters with me.
Oh, nagkunwari na naman kayong bakla. Hindi ba mga mean na kayo?
Hindi, manly kami. Manlilin lang.
Lalaki kami. Lalaki,
liliit.
Hoy, siya nga pala. Special announcement. Ang aking mahal na apong si Boyong ay malapit ng ikasal kay Doktora Dory.
At siyempre, balak din namin ni Dory na mag-honeymoon.
Sa Hong Kong, Taiwan, Indonesia at Las Vegas, di ba?
At siyempre, sa Balayan at na makatikim ka ng bagoong, isasawsaw kita doon.
Hmm? Siya nga pala, pinsan. Mga kasama, matapos namang ikasal ang pinsan ko, kami naman ni Risa ang magpapakasal. At mag-honeymoon kami sa mga lugar na... Risa, sabihin mo nga kung saan?
Gusto ko sa France, sa Italy, sa Germany, sa Sweden, Belgium.
Ay, sandali, sandali, Lisa. Eh, hindi naman yan yung gusto kong lugar na puntahan natin eh. Ayoko, ayoko.
Bakit? Eh, social nga doon. Ba't ayaw mo doon? Bakit ayaw mo doon?
Ayoko.
Saan mo ba gusto?
Sa Europe.
Tigil ka nga dyan. Eh, Europe nga lahat doon.
Ayun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga.
Mga tita, simulan na natin ang seremonyas ng ribbon cutting!
Oo nga naman, para mabuksan na itong barber and beauty salon. Para pagbukas na, marami na ang...
Kikitain!
At pag marami na ang kita, marami na ang...
Bye! Ay,
Huwag ka naman magkaka... Masira itong parlor.
Ay, dali, sige na, dali.
Panic.
Uy!
Bleh.
Maraming salamat, Pedro Penduko, sa pagligtas mo sa kanlinugan.
Maraming salamat din, Tungkong Langit, sa pagtitiwala mo sa akin. Hmm? Eh, paano naman ako?
Nakita namin sa bangkay ni Minokawa. Sana ipagpatuloy mo ang iyong pagkabayani.
Paalam! Paalam! Paalam!
Brad, thank you.
Anytime. Alam mo na siguro kung saan ako hanapin.
Walang ya, wala namang pinagkaiba sa kanina eh. Sige na. Ah, sandali.
Bakit po?
Ikaw wag ka nang kakain ng tao, ha?
Opo.
O, ito. Bumili ka ng sandwich.
Thank you, you're my hero. <laughs> What can I do to repay you?
That's okay. It's my job.
No, I insist. I insist.
Eh, hindi, wag na.
Okay.
Ah, sandali. Kahit kiss na lang, pwede na.
Kiss?
Hmm? Oh. Huh? Excuse me.
Wait, what's your name?
Penduko. Pedro Penduko.